Ay, magandang magandang hapon. Welcome, welcome naman po sa ating panibagong araw, panibagong vlog mga kapapa. So andito naman tayo ngayon sa ating uh, mga tanim, sa ilang mga tanim. No, kumustahin natin dito mga kapapa kung ano nang kalagayan sa mga tanim dito. Kasi yung mga halaman dito mga kapapa, sobrang ang natutuyo. Oh. Tingnan nyo naman, oh. Yan. Tuyong-tuyo na yung mga halaman dito mga kapapa, buhat po ng makakas na init, no? Uh, buhat ng El Nino dito sa uh, Negros Occidental mga kapapa. So grabe. No? Tingnan natin yung mga tanim natin dito mga kapapa kung anong nangyayari sa mga tanim dito. So ito mga kapapa, ito po ay isang dalandan. Yan. Oh, pinipilit po ng dalandan na mabuhay mga kapapa sa dahil sa malakas na init. Oh, ayan. Oh. Tingnan nyo dito mga kapapa. Grabe. Yung mga dahon, kulay dilaw na mga kapapa. Oh. Yan oh, kulay dilaw na. Pero nabuhay pa rin mga kapapa. Dahil yan, naalagaan po ng patubig dito ng nagbabantay dito mga kapapa sa taniman po ng dalandan. At ito mga kapapa, oh. Yan, madali na lang po itong mamatay dahil po sa sobrang init mga kapapa. Yan. Pero itong mga solid na mga tanim mga kapapa, sabi naman oh. Yan. Itong guyabano na mga kapapa, oh. Yan, parang natutulog na dahil sa malakas na init. Ate. Yan mga kapapa. Grabe. Yung mga init. Mga paligid natin dito, tuyong-tuyo na mga kapapa. Sabi. So ito mga kapapa, mag alas singko na po ng hapon. So merong tubig dito na sa drum. Yan, tingnan natin kung malamig na ba o mainit pa. So ayan mga kapapa, mainit-init pa ang tubig dito sa drum kahit ito ay hapon na mga kapapa. Hmm, yan. Sa sobrang kasing init. Nasa forty degree yung init dito mga kapapa. Kaya yung tubig mga kapapa medyo hindi pa masyadong malamig. Grabe yung mga init mga kapapa.
Ito mga kapapa ay avocado.
Di ba pagka yung
Oh, grabe mga kapapa.
Oh. Mapan yung tubig maba, mawas.
para para hindi mag ano, para mag-funnel siya.
Hmm. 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 Ngayon di sila.
Oh. Idol natin. <laughs> Madlagan na mga adok. <laughs>
<laughs> Iba to ni.
Gibot.
<laughs> Oo.
Kibot ka na. Naglalagay.
Inter interview natin din kay Amigo Joseph.
Tumugno ko tani siya. Hmm. Oo.
Paano niya ano alagaan?
Oh.
Kasi nga nang sa niya.
Ah, mga kapapa, si Pare Joseph, siya ang nag-aalaga ng mga tanim dito.
<laughs>
So anong experience naton nga grabeng init subong nga uh, tiyempo?
Kuan gid eh. No, medyo medyo kan kuan gid gawa. Kulang-kulang sa ano, init pa. Tubig gid kang ano eh.
Hmm.
Amo gina. Kaya mo to yung pa ng ano, amo to yung bali, doblehin ng binyag umaga sa hapon. Para mo
So ang source sa tubig hindi man kulang.
uh, kulang-kulang yun bisa eh. Tingagaw ko na dayon pa tubod to.
Eh, anong mahimo tada?
Ugangan. Pundo lang eh.
Pundo lang tubig.
Pundo tubig, kami tangki mo tong lain.
Ah, okay. O sige, tara, maraming salamat.
Hmm. No.
Si Joseph Espinosa mga kapapa.
Ato ato. Oh, ato nga. Ngani kay may ato no. May bunga tani ito.